Sa ibang balita, nagmistulang eksena sa pelikula ang uh, naganap sa isang barangay sa Quezon City kagabi. Isang babae kasi ang uh, nagbantang tatalon mula sa ikatlong palapag ng isang gusali. Ang mainit na balita. Hatid ni Dante Perello, exclusive.
Ang palahaw ng babaeng ito mula sa rooftop ng isang three-story residential building ang pumukaw sa atensyon ng mga taga-barangay San Isidro sa Quezon City, pasado alas sais ng gabi noong Sabado. Napapasigaw rin sa nerbiyos ang mga tao sa tuwing maglalambitin at pormang tatalon mula sa tuktok ng gusali ang babae. Walang inaksayang sandali ang mga pulis, bumbero at tauhan ng barangay na unang rumesponde. Pinasok nila ang gate ng gusali at inakyat ang kinaroroonan ng babae para kausapin.
Nilibang namin sa itaas, habang nililibang namin, iniintay namin yung talagang magre-rescue. Nung dumating, kusa naman sumama yung tao na talagang sumampa o nandoon na yung mga rescuer natin. Eh, kaya na nakuha natin.
Kumuha rin sila ng mga kutsyon at pinagpatong-patong bago inilatag bilang pansalo habang hinihintay ang pagdating ng rescue team. Sa pagdating ng Special Rescue Unit ng Bureau of Fire Protection, matagumpay na nasagip mula sa tiyak na kapahamakan ng babae. Nagpumiglas at nagsisigaw ang babae na isa palang menor de edad habang isinasakay sa police mobile. Kasambahay daw ito ng isa sa mga nakatira sa gusali at nagbantang magpatiwakal dahil sinisiraan umano sa kanilang amo ng dalawa nitong katrabaho.
Na parang may problema po siya sa pag-iisip na parang gusto po niyang umuwi sa kanila. Na hinihintay po niya yung kapatid niya, sir.
Patuloy ang investigasyon ng pulisya para mabigyang linaw ang insidente. Dante Perello, G M A News.